Hello guys, good day everyone. Andito tayo ngayon sa kalsada. Dala ko yung gulong na reserba, yung hindi sinasadyang mabili na gulong na one thirty and one twenty seventy by uh, thirteen. So swak siya sa motor kong Rapid at sa R F I na motor ni Papa. At ang kagandahan niyan, uh, kahit pala hindi mo inaasahang mabili yung isang gamit, no, may pakinabang kasi ngayon magre-rescue tayo. Papunta tayo ngayon sa Dinadiawan from Baler dahil sumabog yung gulong ng airpod ko. So let's go! Punta tayo ngayon sa Dinadiawan. Huh? Putok yung gulong. Nasaan yung pumutok pa?
Ganito kahaba, oh.
Wala. Baka may nagulungan to. Ah, manipis na. Nipis na nga, oh. Pumutok. Yun. Oh. So, kailangan talaga lagi pag ano, pag magmumotor. Lalo pag malalayo. Maganda naka-maintenance yung motor. Sa akin makapal pa naman. Ayan. Baka quick tire yan. Tagal, no? Six months mahigit na yun, ah. Pero ang ganda ng gulong pala, oh. one thirty yan, sir, ano?
Oo.
Pero gwapo, eh. Ganyan din ipapalit ko sa akin. Ang ganda, oh.
Maganda ba?
Oh. Buti lang may mga makina rin dito sa ano, Dinadiawan. Ayan, doon, doon tayo kakain ngayon. Hanap tayong kainan doon. Dinadiawan Public Market. Ano ba yun? Barangay baga? Barangay. Ayan, dito tayo sa kainan na to. Dito, dito, dito rin, ah, lala, dito rin maraming ano, pasalubong.
Shout out po pala doon sa nagbigay ng tali sa akin. Maraming salamat dahil sa binigay mong tali na ilagay ko ng maayos at na-safe yung gulong sa likuran ko, nakatali doon sa bracket ng motor. At yun, kapag tayo dito ay pupunta sa Dinadiawan, dito ang madalas na stopover ng maraming mga riders na kung saan dito sila kumakain, dito rin sila bumibili ng mga pasalubong.
Ano ito man?
Marami dito mga matatamis at syempre masarap ang mga ulam na pwede nating makuha dito sa kanilang tindahan.
Tawagan ko na. Ah. So lesson learned kapag babiyahe talaga. Kailangan monitor mo yung ano, yung gulong, langis. Pag manipis talaga yung gulong kapag babiyahe ng malayo. Mahalaga kung ah, magpapalit tayo na, ma na maaga. Buti lang may reserba. Oh, Bicol sa Dinadiawan. Ay, busog. Bus ko yung ulam, tsaka kanin. Bicol Express. Thank you, Lord. Diretso na tayo ng Dinalungan. Sasama tayo kay Airpat. Ayan. Let's go! Okay guys, yun. Uh, init ng panahon. Sumama tayo dito sa Dipaculao, ah. Sumama tayo dito sa Dinalungan. Oh, mamaya uwi na rin tayo. Diretso tayong Baler. So, salamat sa panonood. Ay, teka pala. Huwag niyo kalimutan mag-follow, like, and share, ha. Support Lalabs Moto. Yeah. Yun. Uwi na kami. Woo! Babush.